Hanap mo ba'y roasted chicken barbecue na malasa, mura at malapit? Eto na yon. Gutom ka na ba? Halika na sa Happy Manok Olongapo. Located at number eleven De La Cruz Drive, Estapina, Olongapo City. Sa gilid lang ng S M Central. Roasted chicken barbecue na malasa, malambot at swak sa budget na merong iba't ibang flavor gaya ng chicken inasal, chicken barbecue at original sa halagang three hundred twenty. May budget meal din sila for only sixty-five pesos. Meron ka ng chicken breast, rice, gravy at unli soup. At marami ka rin pwedeng pagpipilian. Meron din silang chicken skin na binabalik-balikan dahil masarap at malasa talaga ang breedings. Marami pa silang ibang ino-offer. Kaya kung gusto nyo ng sulit, sakto sa budget, at abot kayang presyo, subukan nyo na ang Happy Manok, ang manok na abot kaya ang presyo.
Hi guys! Welcome to Happy Manok Olongapo. Eight months na kami dito sa Happy Manok Olongapo. At ang pinaka pinagmamalaki namin dito is yung aming mga roasted na uh, inasal, barbecue, and original. Meron din kami liempo for only one hundred fifty pesos. And then, uh, located kami dito sa may number eleven, De La Cruz Drive, uh, Estapinac, Olongapo City. Sa may gilid lang kami ng S M Central. Kung makikita niyo yung P L D T, hilera lang nun guys, tapat ng dispatching area. So open kami every Monday to Sunday. Every day yon from nine A M to nine P M or until supply last. And then kung magpapa, kung order kayo guys, meron din kami sa Grab. I-search nyo lang Happy Manok Olongapo and then doon pwede na kayo mag-order. Guys, huwag na kayo magpapahuli. Baka kayo na lang hindi nakakatikim ng manok namin. So order na kayo dito sa Happy Manok Olongapo guys. At para, para meron kayo pagsasaluhan ng buong pamilya, barkada, or mga ka-office nyo guys. Yun lang.